Mula sa lugar kung saan bumagsak ang ginawang tubig na katawan ni Masalanta, nagsimulang umagos ang isang malinaw ngunit malakas na daluyan. Sa unay ito'y maliit na batis lamang, ngunit habang bumababa mula sa kabundukan, ito'y patuloy na lumalawak at lumalalim. Ang bawat patak nito ay nagmula sa huling hininga ng diwata, malinis, malamig, at puno ng buhay. Hindi ito ordinaryong tubig, sapagkat sa bawat pagdaloy nito ay may kasamang damdamin ng pag-ibig, lungkot at sakripisyo. Si Luntian, na nooy tila nawalan ng kaluluwa sa sobrang pagdadalamhati, ay gumising sa tabi ng bagong silang na ilog. Hindi niya alam kung gaano katagal siyang nawalan ng malay, ngunit ang una niyang narinig ay ang banayad na agos ng tubig, tila isang tinig na marahang tumatawag sa kanya. Nang idampi niya ang kanyang palad sa agos, nakaramdam siya ng kakaibang init sa gitna ng lamig, parang yakap na matagal niyang hinintay. Alam niya sa puso niya na naroon si Masalanta, hindi na bilang diwata, kundi bilang ilog na magbibigay buhay sa marami. Sa paglipas ng mga araw, sinundan ni Luntian ang daloy ng ilog. Sa bawat baryong madaanan nito, ang tigang na lupa ay muling naging luntian, ang mga palayan ay napuno ng tubig, at ang mga tao ay nagbalik ng pag-asa. Ikinuwento ng bata ang sakripisyo ng diwata sa bawat pamayanang kanyang nadaanan. Unti-unti, ang ilog ay kinilala hindi lamang bilang biyaya, kundi bilang banal na alaala ng isang nilalang na minahal ang tao higit pa sa sariling kaligtasan. Ngunit sa kalangitan, patuloy ang pagtitig ng mga Diyos sa mahaba at papalakas na agos. Naramdaman nilang kahit na wala si Masalanta sa anyo ng diwata, ang kanyang kapangyarihan ay nananatili at patuloy na lumalakas sa bawat liko ng ilog. Ang kanilang galit ay hindi pa ganap na nawawala, at sa kanilang mga mata, ang ilog ay hindi lamang alaala ng sakripisyo, kundi isang paalala ng paglabag sa pagitan ng mortal at diwata. Sa likod ng kapayapaan, unti-unting bumabangon ang isang bagong pagsubok. Habang patuloy ang paglawak ng ilog, dumating ang isang gabing nagdilim ang kalangitan na tila binalutan ng makapal na poot. Ang mga Diyos na naulap at kulog ay nagtipon sa itaas ng kabundukan at nagpadala ng matinding unos upang eh, pigilan ang paglakas ng banal na daluyan. Ang hangin ay umuungal, ang ulan ay tila mga sibat na bumabagsak sa lupa, at ang ilog ay nagwala na parang isang sugatang nilalang. Ang mga pamayanang nasa tabing ilog ay nangamba, takot na takot na baka lamunin sila ng galit ng kalangitan. Sa gitna ng unos, tumindig si Luntian sa pampang ng ilog at tinawag ang pangalan ni Masalanta. Sa kabila ng kanyang takot, inialay niya ang kanyang buhay bilang kapalit kung titigil lamang ang galit ng mga Diyos. Sa sandaling iyon, ang ilog ay biglang luminaw sa gitna ng kadiliman at mula sa masidhing agos ay umangat ang isang liwanag na hugis diwata, ang huling bakas ng anyo ni Masalanta. Hindi na ito ganap na katawan kundi isang liwanag na puno ng pag-ibig at kapayapaan. Sa harap ng mga Diyos muling namagitan ang alaala ng diwata. Ipinakita niya sa kanila ang mga lupang muling nabuhay, ang mga batang muling natuwa sa paliligo sa ilog, at ang mga magsasakang muling nagkaroon ng ani. Ipinadama niya na ang kanyang sakripisyo ay hindi paglapastangan, kundi isang handog ng habag para sa sangkatauhan. Sa unang pagkakataon, nayanig ang puso ng mga Diyos, at ang kanilang galit ay unti-unting napalitan ng katahimikan. Biglang tumigil ang unos. Ang mga ulap ay muling naghiwa-hiwalay at ang buwan ay tumambad sa ibabaw ng tahimik na ilog. Si Luntian ay bumagsak sa pampang, hindi patay kundi pagod na pagod, at sa kanyang dibdib ay naramdaman niya ang banayad na tibok ng ilog, parang paalam at pasasalamat ni Masalanta. Mula noon ang ilog, Cagayan ay patuloy na dumaloy, bilang walang hanggang alaala ng diwata at ng batang naniwala sa dalisay na pagkakaibigan ng tao at kalikasan. Hanggang ngayon sinasabing sa bawat malamig na agos nito ay may yakap ng isang diwata na minsang nagmahal ng isang mortal.